Hindi po ako magpaparesto sapagkat ako po ay siguradong papatayin. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Dinemonize. Ang reputasyon ko pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay. I am a living dead. Hindi po ako nagsasalita ng ganito kasi mapahiya ang mga babaeng yan. Oo, nag-aagawan sila. Pinag-aagawan nila ako. Dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Oo, napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya.
Okay. So, una, sa dami talagang satsat ni Pastor Apollo Quiboloy, totoo yung sinasabi nila na ang isda ay makukuha sa sariling bibig nito. Bakit? Una, yung mga nag-akusar niya, di niya pinabulaanan na hindi niya kikilala. Bagkus, inaamin niya dito na lilitong may kaugnayan sila. Ngunit, binaliktad lang at binayaran. Yon ang akusasyon niya. Pero ang tanong, sinong nagbayad sa mga ito? Matagal na ba ito nabayaran dahil ang kaso na ito naisampa sa panahon na nakaupo pa si dating Pangulong Duterte bilang presidente at siya mismo noon ay spiritual advisor ni Pangulong Duterte? Di daw siya susuko kaya daming mga miyembro niyang nagsagawa ng rally. Kung maalala ninyo mga kapatid, balikan natin ha, di po ba sa panahon ni nang ang kasong ito'y dinala sa Senate Investigation in Aid of Legislation, paulit-ulit na sinabi ng mga abogado at kahit mismo si Quiboloy, haharapin lang niya ang kaso sa korte dahil iyon umano ang proper forum at ang Senado ay hindi proper forum. Ngayon na nadala na sa Senado, di daw siya susuko dahil may papatay daw sa kanya. O asan na yung kapangyarihan niya na mapa-stop niya, ha? Mapa-stop niya pati lindol. O, takot siya dahil may papatay daw sa kanya.
Magpaparesto sapagkat ako po ay
Okay. So, kaya nga hinahanap siya ngayon ng mga otoridad. Bakit? Kung ganitong uri ng mga wanted na mga kapatid na di magpapaaresto dahil takot papatayin, natakot sa sarili niyang isip na may papatay daw sa kanya. So, lahat na lang na mga wanted na mag-iisip ng ganyan ay di magpapahuli.
Kaya, hinahanap talaga, hinahalughog. At ito ipinaliwanag mamaya ni Attorney Claire Castro, no, bilang sagot kay Attorney Torreon.
Siguradong papatayin. Anong tingin ninyo sa akin bilang pastor? Dinemonize.
Oh, so anong tingin daw bilang pastor? Dinemonize. Pero di po ba sabi niya na ang mga babaeng ito nag-aagawan sa akin? Di inaamin niya na ang mga babaeng ito, marami sila, may kaugnayan sa kanya, nag-aagawan. Oh, na, ibalik natin ha.
Ang reputasyon ko pinagsisira. Ngayon, hindi na ako buhay.
Well, mas lalong masisira ang reputasyon niya kung di niya harapin sa legal na paraan sa kinikilala niya noon na proper forum. At yun ang korte. Di ba? Hindi diyan sa daan na magsisigawan na bangag, bangag, bangag si Marcos. Eh, nakalimutan ba nila na kiniklaim nila na sila ang isa sa mga nagpapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos na tinatawag nila noong ngayon na bangag? So, di ba mabalik din sa kanila? Eh, bakit pinapanalo ninyo yung sinasabi ninyong bangag? Kayo ang naglagay sa presidente na tinatawag ninyong bangag. Oh. So, ngayon, nagsisigawan sila sa rally. Kaugnay diyan. Yun po ba ang proper forum para kay Pastor Apollo Quiboloy? Di po ba naniniwala siya korte ang proper forum? Okay, ito ha. Sa mga unang warrant of arrest, yung mga kasama na wanted ni Pastor Apollo Quiboloy, nagpahuli yon. Merong isa na sa kanila ang muling nahuli. Nagpahuli, sumuko, nagpiyansa. Ngayon, nang lumabas ang isang warrant of arrest na walang piyansa, lahat na ay nagtago kasama si Pastor Apollo Quiboloy. Oh. So, bakit noong inilabas ang warrant of arrest na walang piyansa, maliban lang kay Pastor Apollo Quiboloy, yung mga kasama niyang wanted, lumabas? Dahil ba wala iyo, dahil ba may piyansa yon? O anong mangyari? Eh, malaking posibilidad forfeited ang piyansa pag di sila haharap. Okay, tuloy natin mga kapatid. Dahil po ba lumabas na ang warrant of arrest na walang piyansa, doon na ba ang dahilan na di na sila lalabas dahil sabi ni Pastor Apollo Quiboloy may papatay daw sa kanya?
I am a living dead. Hindi po ko nagsasalita ng ganito kasi mapahiya ang mga babaeng yan.
O, so mapapahiya ang mga babaeng yan. So di talaga niya pinabulaanan na yung mga babaeng yang nagreklamo sa panahon pa ni Pangulong Rodrigo Duterte at dahil sa kapangyarihan, eh, alam naman natin, eh, basura yon, di ba ba? At naidulog sa Department of Justice para sa petition to review. Tumagal ng mahigit 4 na taon natulog doon. Oh. So, sinong nagbayad sa mga babaeng ito? Bakit na kahit sa panahon na makapangyarihan, pati na siya dahil siya ang spiritual director, ang nakaupo pa, spiritual advisor ni Pangulong Rodrigo Duterte noon, ang nakaupo pa ang kanyang matalik na kaibigang presidente. Bakit sa panahong yon may nagreklamo na, may nagsampa na ng kaso, kahit na-dismiss yan sa korte, di sila nawala ng pag-asa? Idinulog pa nila sa Department of Justice. Tuloy natin.
Nag-aagawan sila. Pinag-aagawan nila ako.
So, marami talaga, di ba ba? Itong mga nagreklamong ito, nag-aagawan daw. Pero paano niya ipaliwanag yung nagpakilalang apo niya mismo na lalaki na nagreklamo din? Meron yon. Pero walang pahayag na inilabas si Pastor Apollo Quiboloy kaugnay doon. Tuloy natin.
Dahil nananawagan sa mga magulang, mayaman na tayo ma pag nangyari ito. Oh, napahiya, ngayon binayaran at ngayon binabaligtad ang lahat ng istorya.
Oh, so, nanawagan daw. Kaya dito pa lang sa claim sa alibay ni Pastor Apollo Quiboloy, gumagawa na siya ng sarili niyang senaryo. Anong ebidensya na nananawagan na kung matuloy ang kasong ito, magiging mayaman na sila? No? May ebidensya ba si Pastor Apollo Quiboloy na nanawagan sa mga mama itong, mga ina itong, mga nagreklamo na mayaman na tayo?
Mahirap pong sabihin ko ito kasi masisira ka ng pagkababae.
O, mahirap daw umanong sabihin dahil masisira ang pagkababae. Sinabi mo na yan. Pero malinaw na isang malaking alibay. At dalhin mo yan. Di po ba? Naalala nyo yung sabi niya na mga maliliit lamang na kaso ito para sa kanya. So, harapin mo sa korte. Kung walang ebidensya ito, hindi. Sa dami mong mga abogado, sigurado talaga na ma-acquitted ka pag Yung mga ebidensya ay mga maliliit lamang. At kung may ebidensya kang binayaran sila para i-diin ka, o di ilatag mo yan sa korte. Yung pagtatago at paglabas ng pahayag tulad dito, yun ba ay proper forum? Di po ba naniniwala siya noon na ang korte ay proper forum? Ibig po ba sabihin na nag-expire na yung paniwala na yan? Tuloy natin.
Napilitan lamang ako sapagkat ang buhay ko po'y nanganganib. Hindi po
No, yun. Nanganganib ang buhay daw niya umano. Yun ang kanyang alibay kung bakit di siya dadalo sa korte. Okay. Pakinggan natin ang komento ni Attorney Castro sa inilabas ng Court of Appeals sa 22nd Division ng Court of Appeals. Kaugnay sa pagbasura sa Writ of Amparo na ipinagkaloob ng Regional Trial Court Branch 15 ng Davao sa Kingdom of Jesus Christ na Kingdom ni Quiboloy. Okay? Pakinggan natin, may komento siya sa abogado din ni Pastor Apollo Quiboloy.
I-share sa inyo tungkol to sa batas, of course. Eh, yung naging press con nitong si Attorney Torre. Bakit? Kasi may bagong lumabas na decision ang Court of Appeals. Okay? Ito ay patungkol doon sa TPO na ibinigay or in-issue, remember that? Ng Regional Trial Court, Branch 15 ng Davao City. Diba? Nagkagulo nga doon. Diba? Ay, may court order pala na hindi na pwedeng parang hindi pwede nang magsagawa ng paghahanap kay Pastor Quiboloy doon because of the TPO. Remind natin ha, doon sa ating mga mahal na mga ka-clear dito, yung ating
Yun sa kanyang vlog yon, nag-remind si Attorney Claire. Kaya nag-remind din ako na tulad sa sinabi ni Attorney Claire,
mga mods, ang sabi po, hanggat maaari po, eh tatlong emojis lang. Ha? At iwasan po natin yung mga ad hominem, yung mga masasakit na salita. At itry nyo po hanggang 3 emojis lang po, ha? Kasi meron po tayong machine dito. <laughs> Pagka sumobra daw ng tatlong emojis, ito ay mag-o-auto-distract yung comment nyo. Ayan. Okay. So, ngayon, pag-usapan natin muna ito, ha. Simulan natin muna. Kasi kanina rin lang yung press con ni Attorney Torre. Pero highlights lang ha, kasi mahaba siya eh. Parang 48 minutes. So, kukunin ko lang yung i-discuss natin. Kasi ito yung pinaka-highlights niya. Okay?
I already talked to a number of engineers, no? That can affect the soil, the looseness of the soil, and that would really affect the structural integrity of the building, no? And that cannot be justified by a mere arrest warrant, no? Ilang abogado na nagsasabi niyan, no? Hindi pwede ma-justify yan kasi ang arrest warrant is, as the word itself, as the term itself implies, it is
Ang LGU pala ng Davao, hiniling ng PNP yung plano sa area ni Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang mga building upang makita kung idiniklara ba yung mga sinabing tunnel na posibleng pinagtataguan. Dahil naunang sinabi sa DILG Secretary Benhur Abalos na pag di na ideklara, ibang violation naman. Pero ayon sa balita, ayon sa ulat, di daw umano ibinigay ng LGU Davao. Okay, tuloy muna natin.
Designed to authorize a police officer to arrest a person, okay? It is not a document which authorizes the police to search because there is another document for that, no? Legal document that you apply to the court, and that is you apply for a search warrant.
Pero teka lang ha, kasi ganito yan. Hindi naman naghahanap ng bagay itong mga pulis. Kasi kino-correlate niya ngayon yung pagsisearch kay Pastor Quiboloy sa dapat mag-apply ng search warrant. Hindi po ganun yun. Okay? Pag search warrant po kasi, ikaw ay humihingi, no, ng basbas, ito a warrant, no, na i-issue ng court, na ikaw ay magsagawa ng pag-search, paghahanap ng mga ebidensya. Diba? Paghahanap ng ebidensya. So, hindi natin pwedeng i-correlate na yung pag-search, literal ginawa eh, yung pag-search kay Pastor Quiboloy, eh dapat merong search warrant. Hindi. Kasi ang pinapa-implement, ang ipinapatupad ngayon ng PNP, eh yung warrant of arrest. Diba? Of course, sinesearch nila si Pastor Quiboloy through a warrant of arrest. Okay? So hindi, magkaiba po yun. Pag search warrant, usually it's evidence. Diba? Na makukuha. Bagay, material na mga ebidensya. Iba yung pagsisearch sa tao using a warrant of arrest. So, kaya natin dapat i-take up to kasi baka maiba eh. Maiba yung iniisip ng mga nakikinig. Eh, ang pagkakaalam ko nga, itong si Atty. Torre ay professor pa yata.
Professor.
Diba? So, dapat ito maipaliwanag niya mabuti, ha? Kasi magkakaroon ng misconception na hindi pwedeng pagparehonin ang idea ng search warrant at saka warrant of arrest.
And even under Rule 126, when you of the Rules of Court, when you implement a search warrant, you require two witnesses of sufficient age and discretion to accompany you, no, to accompany the police in conducting the search. And there is the requirement of specificity. You have to specify the place to be searched, nothing else. Okay? Why is that a requirement under the law? That is a requirement under the law because these writs, these orders constitute a disturbance to the right of privacy of an individual. The state may allow the police officers to conduct a search within the premises if he has a search warrant that constitutes an intrusion into his privacy, but the privacy rights of an individual should succumb to the right of the police officers, no, to the duty of the police officers to enforce the law. But
Okay, tama naman yon. Tama yung connotation niya, tama yung concept niya about search warrant. Diba? Kung walang search warrant, hindi ka pwede basta-basta pumasok sa isang pribadong lugar, diba? At maghahalongkat ka doon. At whatever, halimbawa, wala kang valid search warrant. At naghahalongkat ka ng mga bagay-bagay doon at may nakita ka man na ebidensya na sinasabing ginamit sa isang krimen. Diba? O ito eh, kumbaga itong gamit na to eh mala prohibita. Diba? Kumbaga, bawal. In its nature, bawal siya. Or dahil may special law, ginawa siyang bawal, pwede yun ma-seize kung merong valid search warrant. Diba? Halimbawa, ito lang, halimbawa, oh, naghahanap ka ng ebidensya kasi ano, illegal gambling. Diba? Tapos, alam mo, doon sa lugar na yon, may nagaganap na bawal na sugal. So, hindi ka makapasok eh. Kasi naka-close, di ba? Hindi ka makapasok. So, pupunta ka ngayon sa korte, mag-a-apply ka for search warrant. Pero dapat doon naka-specify kung anong lugar, ano lang yung isi-seize ninyo, anong gamit doon. Di ba? Dapat, ito yung sasabi niya, specified, detalyado, kung anong kwarto pupuntahan, anong kukunin. Pero may exception dyan, mga ka-clear. Kapag may nakita sila, habang nagsisearch sila, di ba? Nagsisearch sila. Tapos may nakita silang extra something na ginamit din sa krimen. Hindi nakalista, di ba? Pwede pa rin yung ma-seize. Di ba? So, yung sinasabi niya kasi dito, sa mga <laughs> nakikinig sa kanya, na hindi ko alam, syempre, yung ibang reporter dito, karamihan, hindi lawyer. Di ba? So ngayon, nag-i-explain siya, parang pinagsasama niya yung idea ng search warrant saka warrant of arrest. So dito very clear kung ano yung pinag-uusapan natin, samantalang hindi yun ang ginagawa ng PNP sa ngayon. Hindi yun ang pinapatupad. Wala silang search warrant. Meron silang warrant of arrest.
Even a search warrant has limitations provided by law. Limitations on specificity, limitations on reasonableness of the search. Now, if a search warrant has those limitations, how much more an arrest warrant, which is designed solely to empower a police to arrest a particular person? And
Ayan. Magkaiba po, again, ulitin natin, ha, magkaiba po ang search warrant saka warrant of arrest. Ang search warrant talaga, dapat may specific na place. At may specific na araw. May specific days na dapat mong gawin. Nag-expire po ang search warrant sa loob ng 10 araw. In 10 days, dapat magawa mo yan. Pag hindi mo nagawa at hindi mo na ipatupad to kahit may search warrant ka, mai-invalidate na siya. Ma-expire siya kumbaga. Mawawala na siya ng bisa after 10 days. So magkaibang magkaiba po yung comparison po niya. Diba? Hindi mo pwedeng sabihin na yung pinapatupad para sa search warrant, eh ganun din sa warrant of arrest. Kasi ang warrant of arrest ay walang expiry date. Diba? Normally, ito po yung requirement sa batas eh. Kapag ikaw ay hindi mo nahuli in 10 days, ba in 10 days, yan ay ibinabalik mo sa court for what? Hindi dahil sa expired siya. Kundi magre-report ka sa court, "Your Honor, hindi ko pa po siya nahuhuli." 'Di ba? Hindi pa po siya nahuhuli. Pero after this, nire-return ko yung warrant, pwede pa mag-apply kami at alias warrant of arrest. Same effect. At yung warrant of arrest na yun, wala siyang expiration. Share natin to.
Oh, so ang alias warrant, yun ang ginagamit ngayon ng PNP. Pero si Atty. Torreon, kaya nga sinabi niya, illegal ito. Alias warrant lang ang dala nila. Pumasok sila, walang search warrant ang dinala at ginamit nila. Kaya illegal umano ang, so doon sa korte yan talaga dapat isumite ni Atty. Torreon.
Sure. Okay, so nag-file ngayon kay OJC sa kayong school para makapag-issue ang court ng writ of amparo para masecure ang kanilang safety. Okay, for a while, hanap tayo dito. Bigay ko sa inyo ulit. Okay. Okay. Ipapakita ko sa inyo. Wait lang ha.
Ayaw lumabas ng Writ of Amparo. Okay. Dito tayo. Tayo. Ayun. Ito. Okay. Hindi ko pala na-share. Wait lang. Share ko. Share natin. Kasi merong mali dito sinabi ulit si ano eh. Si Atty. Torreon eh. Okay.
Oh, ilan ang beses na supalpal ni Attorney Claire si Attorney Torreon dito.
No? And that is why we filed today a motion for reconsideration, if only to gently argue to the Court of Appeals justices who penned the decision, no, to request them to take a second look of the order or resolution, simply because of the fact that the Supreme Court resolution, which transferred the cases, criminal cases, no, of Pastor Apollo C. Quiboloy, affected only the criminal cases or related cases affecting Pastor Apollo C. Quiboloy. It did not prohibit third persons such as KOJC members or individuals, JMC officers and students from filing a petition for issuance of writ of amparo in cases of wanton violations of the rights to life, liberty, property, or even security. No? Note that a person died already. 56 persons have already been hospitalized, of which 4 were suffered heart attacks, 4 minors suffered
So dito, kinukwento niya ha, kukwento ko lang, kinukwento niya na meron ng anxiety na nangyayari among the members. Di ba? Pero, dapat niya i-prove na yung anxiety ba? Yung PNP ang nagdadala? Di ba? Yung anxiety ba na yon eh, saan galing? Kasi kung ikaw ay hindi naman haharang dyan at hahayaan mo lang mga pulis gumawa, di mo naman siguro mafe-feel may anxiety. Magkakaroon ka lang ng anxiety, mga ka-clear, kapag feeling mo yung taong inaalagaan mo, eh mahuhuli na. Talaga matatakot ka dun. May anxiety yun. Sleepless nights yun. Diba?
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.